Bawat ulam sa restaurant ay paborito ni Hana, itong T-bomb tteokbokki ay hango sa luto ng kanyang biyenan, dito nakuha ang ideya. Maingat na tinanggal ang buto ng kalabasa bago steam, samantalang ginagawa na ang palaman. Ang puting tteok ay sumisipsip ng aroma ng homemade tteokbokki sauce, ipinapaloob sa steamed na kalabasa, nilalagyan ng cheese, ibinak ng tatlo minuto, para dahan-dahang matunaw ang keso. Kapag hiniwa ang kalabasa ay parang bulaklak na bumuka. Ang anghang ng sauce ay hahalo sa tamis ng kalabasa, magkaiba pero bagay na bagay. Bawat luto ni Chen Feng-Kai ay may malalim na kaugnayan kay Hana, basta gusto ni Hana kaya niyang lutuin ito para sa kanya. Walang limitasyon ang pag-aalaga sa asawa. Lahat ng kanyang ginusto, gagawin at tatagumpay. Kahit maraming authentic na lutuin, sa umpisa, hindi katanggap, pero para kay Hana, pinanatili niya ang original na lasa, unti-unting nagugustuhan, ngayon maayos ang negosyo, may pangalawang branch na, patuloy.